Okay, magandang araw, mga lods. For today's video, no, nagto-troubleshoot tayo sa ating clients. Ang sabi is sumabog. Ito nga. Nagka-ground na yun, no? Sumabog, mga lods. Oh. Nakita nyo, nagkakan yung uling gawa ng, ayan, nakita nyo, mga lods. Ayan na, nag-moist tubig. Ibig sabihin, hindi safety. Gawa nung sa design ng bahay na bamboo house. Kaya yung strategy ko na nilagay kong breaker is puro RCBO. Ang kalamangan nito, mga lods, ito yung sinasabi kong kalamangan kapag naka-branches. Ayan, nagagamit mo yung ilaw, yung ibang mga outlets kapag ganitong klaseng breaker yung ginamit mo. Main breaker is MCB, tapos yung ating branches is RCBO. Ito yung papunta roon sa may TV. Enough lang natin para yung iba is gagana. Yan yung kalamangan ng naka-branches. Kapag wala kang branches, ibig sabihin, pag may sira doon sa outlet, lahat nun sira. Kailangan ito troubleshoot mo kung saan nanggaling yung problema. So, madaling ma-confirm kung saan nanggaling kasi yun lang yung nakapagpatrick yung sa may TV. Kaya, yun yung kalamangan kapag may branches. Okay, kaya hanggang dito na lang, mga lods. Maraming salamat. And God bless us all. So, mana siya kalamangan niya.